Power morning, everyone! Ako nga pala si Perseus, ang inyong kaibigan. Na gagabayan kayo sa inyong real estate journey. Excited ako today kasi pag-uusapan natin ang isa sa pinaka-importanteng topic sa real estate selling, ang client profiling. Alam ko, madalas natin marinig to, pero bakit nga ba ito mahalaga at paano ito makakatulong sa ating pagbebenta? Tara, simulan na natin. Ano nga ba ang client profiling? Client profiling is simply understanding your buyer. Para itong getting to know you stage sa isang relationship. Kailangan natin malaman kung sino sila, ano ang gusto nila, ano ang kaya nilang bilhin, at kung paano natin sila matutulungan. Dapat tugma ang property na i-offer natin sa pangangailangan at kakayahan ng buyer. Bakit mahalaga ang client profiling? Imagine this. Nagbenta ka ng luxury house sa isang client na ang budget lang ay pang-affordable housing. O kaya, nag-present ka ng isang townhouse sa isang client na gusto pala ay single detached. Sayang ang oras mo, sayang din ang oras ni client. Kapag mali ang profiling mo, baka mawalan pa ng tiwala ang buyer sa atin. Pero kung tama ang profiling mo, mas mabilis mong maklose ang sale at mas magiging satisfied ang client mo. Pero don't worry, dahil ngayon aalamin natin ano-ano ba ang mga factors na dapat natin i-consider sa client profiling. Sa kwentuhan natin sa client, unti-unti natin itong aalamin sa kanya. Una sa ating listahan ay ang lokasyon. Napakahalaga na tanungin natin ang client sa kanyang preferred na location dahil ito ang makakaapekto sa kanyang araw-araw na convenience. Mas mapapagaan ang buhay niya kung ang bahay ay malapit sa trabaho, negosyo o eskwelahan ng kanyang mga anak. Maaari nating itanong, taga saan po sila, ma'am sir? Or saan location po sana gusto nila bumili ng bahay? May specific na city or subdivision po ba kayong gusto? Pangalawa sa ating listahan ay ang urgency of needs. Mahalaga na tanungin natin ang client kung kailan niya kailangan ng bahay o kailan niya kailangang makalipat upang malaman natin kung ano ang mai-o-offer natin para sa kanya. Maaari nating itanong, kailan po ninyo plano sanang makalipat sa inyong kukuning bahay? Meron tayong tatlong uri ng project status: ang Ready for Occupancy, R F O, ang Pre-selling at ang Ready to Build. Ang Ready for Occupancy ay ang project kung saan nakatayo na ang mga bahay. Karaniwan, para makalipat o makapag-turnover, kailangan lamang ma-approve ang loan ng kliyente.
Ang proseso at approval ng loan ay karaniwang tumatagal ng apat hanggang anim na buwan kung Pag-IBIG financing at dalawa hanggang tatlong buwan naman kung bank financing. Ang pre-selling naman ay mga proyekto kung saan kasalukuyang dinidevelop pa lang ang subdivision. Inaayos ang lupa, ginagawa ang mga daan at drainage, at tinatayo ang mga model houses. Karaniwan, para makalipat o makapag-turnover, kailangan hintayin na ma-fully develop ang project, makonstruct ang mga bahay, at ma-approve ang loan ng kliyente. Karaniwan ay umaabot ito ng dalawa hanggang tatlong taon. Perfect ito para sa mga taong hindi naman nagmamadali. Dahil ang kagandahan sa status na ito, kadalasan may mga discounts at mas mahaba at mas mababang equity na babayaran. Halimbawa, kung nasa walumpung libong piso ang down payment dahil pre-selling pa ito, pwedeng magbigay ang developer ng option na bayaran ito ng dalawampu't apat na buwan. Ang ready-to-build naman ay mga proyekto kung saan ang subdivision ay na-develop na. Anumang oras, pwede nang tayuan ng bahay. Sisimulan lang itayo ang bahay kapag may bumili at nakapag-secure na siya ng letter of guarantee at pre-approval mula sa financing na in-applyan niya. Ang letter of guarantee ay ang kasulatan na ini-issue ng financing na magsisilbing kasiguraduhan ng developer na mababayaran siya. Dahil dito, sisimulan na ng developer ang pagtatayo ng bahay. Makakalipat ang kliyente o matuturn over ang bahay once na matapos ito at ma-approve na ang kanyang loan. Pangatlo, sa mga factors na dapat nating alamin habang ginagabayan ng kliyente ay ang house type at features. Mahalaga na tanungin natin ang client tungkol sa preferred niyang house type at features upang matiyak na tugma ito sa kanyang lifestyle at family size. May mga nangangailangan ng parking, extra room, or mas malaking space para sa pamilya, habang ang iba naman ay okay na sa mas maliit na bahay dahil nagsisimula pa lang sila sa kanilang pamilya. Maaari nating itanong, ano po ang ideal na bahay para sa inyo? Ilang rooms po sana ang gusto nila? Maaari din tayong mag-send ng mga pictures at base sa mga nasend natin, hingan natin siya ng feedback.
Pang-apat sa aalamin natin ay ang monthly budget at monthly income ng kliyente. Mahalaga po na malaman natin ang monthly budget at monthly income ng kliyente upang matiyak na pasok sa kanyang kakayahang magbayad ang napiling bahay. Ang mga financing institutions ay may sinusunod na loan-to-income ratio, kaya't dapat siguruhing hindi magiging pabigat ang buwanang hulog sa kanyang finances. Maari po tayong mag-send muna ng price list ng bahay para magka-idea ang client natin at marinig natin ang kanyang feedback. Halimbawa, good day po sir ma'am. Ang halaga ng bahay na ito ay isang milyon at limang daang libong piso at ang monthly amortization naman po niya ay siyam na libong piso monthly. Hindi po natin pwedeng bigyan ng bahay ang kliyente na may dalawampu't limang libong piso monthly amortization kung ang kliyente natin ay sumasahod ng dalawampu't apat na libong piso monthly. Lumalabas na mas malaki pa ang monthly amortization ng bahay kaysa sa sahod niya. Para makuha po natin ang monthly amortization na allowed sa isang kliyente, gagamitin lang po natin ang formula na ito. Yung income ni client monthly, multiply lang po natin sa zero point three five. Ibig sabihin, ang resulta na yan, yan yung maximum na pwede niyang monthly amortization or yung portion sa sahod niya na pwede niyang gamitin or tatlumpu't limang porsyento ng sahod niya. Kapag given naman ang monthly amortization at gusto natin malaman ang kinakailangang sahod para ma-approve ang loan or required monthly income, simple lang ang ating gagawin. Monthly amortization divide by zero point three five. Sa madaling salita, nakadepende din pala sa sahod ng kliyente ang kaya niyang kuning bahay. What if kulang ang kanyang monthly income? Ang pwede natin isuggest sa kliyente ay kumuha ng co-borrower just to make sure na ang kukuning co-borrower ay willing mag-submit ng mga loan requirements. Dapat meron din siyang proof of income and be reminded na maisasama ang pangalan niya sa titulo.
Great job! Malapit na tayo. Nasa panglima na tayong factors na dapat po nating alamin sa kliyente. Panglima sa ating listahan ay ang source of income. Mahalaga na tanungin natin ang client sa kanyang source of income dahil ito ang pangunahing basihan ng mga financing institutions sa pag-a-approve ng loan. May specific loan requirements para sa locally employees, self-employed, at O F Ws. Maaari nating itanong, ano po ang nature ng work or business nyo? Locally employed po ba kayo? May sariling negosyo? Or O F W? Isa sa source of income ay ang locally employed o yung mga worker na nagtatrabaho dito sa Pilipinas. Para mapatunayan nila ang kanilang income, ang pinaka-requirement ay ang kanilang payslip o ang Certificate of Employment with Compensation. Dito nakasulat ang kanilang monthly income. Pangalawa sa pangunahing source of income ay ang mga self-employed o yung mga may business o negosyo. Para mapatunayan nila ang kanilang income, ang pinaka-requirement ay ang kanilang I T R or Income Tax Return. Dito nakasulat ang kanilang kinikita or annual income na magiging basehan ng mga financial institution para aprubahan ang kanilang loan. At huli sa ating listahan ay ang mga O F W or mga overseas workers. Para mapatunayan nila ang kanilang income, ang pinaka-requirement ay ang kanilang job contract or employment contract na translated sa English. Dito nakasulat kung valid pa ang kanilang kontrata at hindi expired, at nakasulat din dito kung magkano ang sahod nila buwan-buwan or monthly income na magiging basehan naman ng mga financial institution para aprubahan ang kanilang loan. Pang-anim po sa factors na dapat natin alamin sa ating kliyente ay ang kanyang edad. Ilan taon na ang ating buyer? Mahalaga na tanungin natin ang client sa kanyang edad dahil may age restrictions ang mga financing institutions tulad ng Pag-ibig at bank financing na kadalasang may maximum age limit na animnapu't lima hanggang pitumpung taong gulang sa pagtatapos ng loan. Kung mas mataas na ang edad ng client, iiksi ang loan term na pwede siya at maaaring kailangan niya ng co-borrower. Maaari nating itanong, siya nga po pala sir ma'am, ilang taon na po pala sila para ma-check po namin ang maximum loan term na pwede po sila.
According to Pag-ibig Fund guidelines, the maximum payment period for the loan is thirty years, but should not exceed the difference between age seventy and the present age of the principal borrower. Ano ibig sabihin nito? Sa madaling salita po, dapat daw matapos mo ang loan mo nang hindi ka lalampas ng pitumpung taong gulang. Halimbawa, si Juan ay may edad na tatlumpu't pitong taon at gusto niyang kumuha ng housing loan. Ang maximum loan term ay tatlumpung taon, kaya para makuha natin ang maximum loan term na pwede sa kanya, gamitin natin ang kanyang edad. Ang formula ay pitumpu minus tatlumpu't pito equals tatlumpu't tatlo. Kaya pasok siya sa tatlumpung taong limit. Kung ma-approve, matatapos ang loan niya sa edad na animnapu't pito. Ibig sabihin, pwede siyang mag-loan ng full tatlumpung taon kasi hindi naman siya lalagpas sa edad na pitumpu. Pangalawang halimbawa natin, si Pedro naman ay may edad na limampu't lima at gusto ring mag-loan. So ang maximum loan term na pwede sa kanya ay labinlimang taon lang kasi pitumpu minus limampu't lima ay labinlima. Matatapos ang loan niya sa edad na pitumpu. Hindi siya pwedeng mag-apply ng tatlumpung taong loan kasi lalagpas na siya sa edad na pitumpu bago niya ito matapos. Sa madaling salita, kung mas bata ka, mas mahaba ang pwede mong loan term at pwede mo ma-maximize ang tatlumpung taong loan term. Kasi habang humahaba ang loan term, bumababa naman ang monthly amortization dahil ang payment ay nakastretch ito sa longer period. Pero kapag mas matanda na, mas maiksi ang allowed na years para siguradong mabayaran bago magpitumpo. Sa ating huling halimbawa, si Mark ay may edad na apatnapu at nag-reserve ng pre-selling na unit. At ang estimated years bago mag-start ang loan process ay tatlong taon mula sa petsang reservation. Ang unit ay itatayo pa lang at sabi ng developer, tatlong taon bago ang turnover. Ibig sabihin, magsisimula ang loan niya sa edad na apatnapu't tatlo. So ang magiging max loan term niya ay dalawamput pitong taon na lang dahil from the formula na pitumpu minus the current age of the buyer, so hindi na pwede ang tatlumpung taon.
Matatapos ang loan niya sa edad na pitungpung taong gulang. Kahit akala ni Mark ay pasok pa siya sa tatlumpung taong loan dahil pre-selling ang unit, mas iiksi na lang ang pwede niyang loan term. So sa madaling salita, kapag pre-selling ang unit, i-add mo muna ang waiting period. Halimbawa, tatlong taon sa edad mo bago i-check kung pasok ka pa sa max loan term. Consider din natin ang kanyang birthday, so lagi tayong maglagay ng isang taong allowance. Alright, pinakahuli sa ating factors na dapat natin i-consider sa ating client profiling ay ang financing restrictions. How do I qualify for a Pag-IBIG housing loan? You must have the following to qualify for the loan. one. At least twenty-four monthly membership savings. A lump sum payment of the required monthly membership savings is allowed. Kapag hindi pa member ang kliyente, magpa-member lamang ito at bayaran na lang ng lump sum o isang bagsakan ang dalawampu't apat na buwang contribution. two. Age of not more than sixty-five years at the date of application and not more than seventy years at maturity of the loan. three. Legal capacity to encumber real property. four. Ability to pass satisfactory background slash credit and employment slash business checks of Pag-IBIG Fund. five. No outstanding Pag-IBIG short-term loan slash S T L in arrears at the time of the loan application. six. No Pag-IBIG housing loan that was foreclosed, canceled, bought back due to default, or subjected to dacion en pago. seven. If with an existing Pag-IBIG housing loan as a principal buyer, borrower, or co-buyer, co-borrower, the account must be updated. Ito na po ang ating pinaka-summary. Location, urgency of need, house type and features, monthly budget, and monthly income, source of income, age, and financing restrictions. Salamat and happy selling!